Kaibigan, minsan na din bang sumagi sa isip mo ang mga katanungang paano kaya kung lalaki ang magbuntis?
What?
Lalaki ang mag-aalaga ng sanggol sa sinapupunan at siya din ang magsisilang. Well, weirdo man pakinggan at medyo nakakatawang isipin pero posible nga kaya ang mga bagay na ito? But believe it or not, mga kaibigan, ay may ipakikilala ko sa inyo ngayon. Siya lang naman ang kauna-unahang lalaki sa kasaysayan na nagsilang ng hindi lang isa, kundi apat na mga supling at siya ngayon ay proud na proud bilang isang ina, este, isang ama sa kanyang mga anak. Pero ang malaking tandang pananong pa rin dito ngayon, mga kaibigan, ay papaanong ang isang lalaki ay magdadalang tao at manganganak? Ano kaya ang sagot ng siyensya tungkol dito? Maupo ka lang dyan, kaibigan, dahil malalaman natin maya-maya ang mga kasagutan. Ang lalaking tinutukoy ko, mga kaibigan, ay walang iba kundi si Thomas Beatie. Magsisimula ang kwento niya tungkol sa pagbubuntis niya at panganganak noong minsang nagkakilala sila ng kanyang naging kasintahan na si Nancy Gillespie. Noong una ay naging maayos naman ang kanilang naging pagsasama. Sa katunayan ay ikinasal pa nga sila noong February 5, 2003, tanda ng kanilang mainit na pagmamahalan at nanirahan sa Den, Oregon noong 2005. Subalit paglipas lang ng ilang mga buwan at taon ay tila naging malamig ang kanilang pagsasama. Si Thomas Beatie kasi ay gustong-gusto ng maging ama, subalit ang problema, ang asawa nitong si Nancy ay dumaan pala noon sa isang surgical operation na kung tawagin ay hysterectomy o removal of uterus. Ibig sabihin, si Nancy ay infertile o wala ng kakayahang magbuntis. Kaya naman sa pagnanais na magkaroon sila ng matatawag na anak ay nagdesisyon si Thomas Beatie na siya na lamang ang magdadalang tao. Pero papaano? Maya-maya lang, kaibigan, ay malalaman na natin. Sa ngayon ay fast forward muna tayo at punta muna tayo sa taon kung kailan nagawa na ngang magbuntis ni Thomas Beatie. Taong 2008, sa tulong ng mga dalubhasa ay sa wakas ay nangyari na nga ang kahilingan ni Thomas. Dahil sa tinatawag na artificial insemination at sa tulong ng cryogenic donated sperm na galing sa mga taong nagnais din na tumulong kina Thomas at sa kanyang asawa ay kalaunan, ang prosesong ito ay nagbigay nga ng magandang resulta para sa kanilang mag-asawa.
Pero bago nila nakuha ang kanilang minimithi ay makailang ulit ding sinubukan ni Thomas ang prosesong ito. Noong una ay hindi naging sigurado dahil ang pagdadalang tao umano ni Thomas kung sakali ay maghahatid sa kanya sa peligro. Subalit pagkatapos ng dalawang beses nilang pagsubok at sa tulong ng mga taong nag-donate ng kanilang mga sperm, si Thomas Beatie nga ay matagumpay na nagdalang tao at isinilang din ito ng walang komplikasyon. Ang kanyang naging unang anak ay isang babae at pinangalanan nila itong Susan Juliet Beattie. Pagkatapos lang ng isang taon, taong 2009, ay nasundan kaagad ang kanilang unang anak at ito naman ay lalaki at may pangalang Austin Alexander Beattie. Ang pangatlo naman ay isinilang pagkatapos lang din ng isang taon at ito ulit ay isang lalaki na pinangalanan nilang Jensen James Beattie. Ayon kay Thomas, sa kanyang exclusive interview sa Oprah Winfrey Show ay ang pagnanais umano na magkaroon ng isang biological na anak ay hindi binabase kung ito ba ay hangad ng isang babae o lalaki, ngunit ito ay isang pagnanais natin bilang isang tao. Ayon pa sa kanya ay wala siyang naramdamang conflict patungkol sa pagitan sa kanyang pagbubuntis at ng kanyang kasarian bilang isang lalaki. Pero tunay nga ba talaga siyang lalaki? Ang sagot ay hindi, mga kaibigan. Si Thomas Beatie ay isinilang sa kasarian bilang isang babae noong 1974 at may tunay na pangalan bilang Tracy Lagundino. Kaya lang naman nila sinabi na siya ang unang lalaki sa kasaysayan na nagdalang tao at nanganak dahil sa Guinness World Record. Ibinigay kasi sa kanya ang titulong World's First Married Man to give birth noong 2010. Subalit marami naman ang nangbash sa kanya noong mga panahong ito dahil sa mata kasi ng maraming tao ay siya ay isang lalaki at ito ay hindi kaaya-ayang tignan. Kaya lang din naging matagumpay ang isinagawang artificial insemination kay Thomas Beatie ay sumailalim kasi siya noong 2002 sa sex reassignment surgery o mas popular sa tawag na top surgery, pero minabuti niyang huwag maalis ang kanyang female reproductive organ, kaya naman ito ang naging dahilan upang siya ay magbuntis kalaunan. Ang top surgery nga pala, mga kaibigan, ay ang proseso ng pag-alis o pagpapalaki ng breast tissue at muling paghubog sa dibdib para makakreate ito ng mas feminine appearance para sa mga transgender o non-binary people. Sa pagpapatuloy, pagkatapos maisilang ni Thomas ang kanilang pangatlong anak noong 2010, ay nagdesisyon siyang magpasagawa ng bottom surgery, kabilang na dito ang pagpapalagay niya ng functional na ari ng lalaki. Ang surgery na ito ay tinatawag ng mga eksperto bilang phalloplasty at ang operasyon ay isinagawa ng isang transgender surgeon na si Marcy Bowers.
Subalit kalaunan ay hindi rin naging successful ang pagsasama nilang mag-asawa dahil pagsapit ng taong 2012, kahit na sila ay may mga anak ng maituturing, ay nagkaroon sila ng hindi pagkakaunawaan. Dahil kasi sa hindi matapos-tapos na mainit na isyu tungkol sa kanyang pagbubuntis at sumabay pa ang isyu din patungkol sa kung legal ba ang kanilang kasal dahil nga pareha silang babae kung iisipin. Si Thomas Betty ay una nang nagsampa ng isang legal separation at ang masaklap ay humantong ito sa tuluyang paghihiwalay o divorce. Ganun pa man, ang kustodiya para sa kanilang mga anak ay napunta pa rin kay Thomas Betty dahil ayon sa batas ay sino mang babae ang magdadala ng bata sa kanyang sinapupunan ay siya ang may mas karapatan. Sa totoo lang, ayon kay Thomas Betty ay naging masakit para sa kanya ang pangyayaring yon dahil sa tindi ng pinagdaanan niya, makabuo lang ng isang maayos na pamilya. Ganun pa man, ay masaya na siya ngayon kapiling ng kanyang mga anak at guess what? Nadagdagan pa ito ng isa at ang pang-apat na niyang anak ay ipinagbuntis na mismo ng kanyang pangalawang asawa. Hindi na kasi makakapagbuntis pang ulit si Thomas dahil ipinatanggal na niya ang kanyang female reproductive organ tsaka nagpalagay ng isang artipisyal na ari.